Feeling alone? Finding connection and hope in a lonely world. Welcome to truthfuLEOrs. Loneliness and social isolation are widespread, especially after the pandemic. If you're feeling alone, you're not the only one. Today, we're exploring the emotional and spiritual needs of those who feel alone and how can we find connection and hope. Ang kalungkutan ay ang subjective na pakiramdam ng pagiging isolated o disconnected mula sa iba. Ang social isolation ay ang objective na kakulangan ng social contact. Ang mga salik na nag-aambag sa kalungkutan at isolation ay kinabibilangan ng una, ang pandemya. Ang mga lockdown at social distancing measures ay nagpapataas ng isolation. Ikalawa, teknolohiya. Habang nagkokonekta sa atin sa ilang mga paraan, ang teknolohiya ay maaari ring humantong sa mga mababaw na relasyon at isang kakulangan ng face-to-face interaction. Tatlo, ang mga pagbabago sa buhay. Ang mga kaganapan tulad ng paglipat, pagbabago ng trabaho, o pagdanas ng pagkawala ay maaring humantong sa mga damdamin ng kalungkutan. Kaapat, mga hamon sa kalusugan ng isip. Ang mga kondisyon tulad ng depresyon at pagkakabalisa ay maaaring mag-ambag sa social isolation. Factual claims. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang kalungkutan at social isolation ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa pisikal at mental na kalusugan, na nagpapataas ng panganib ng sakit sa puso, depresyon at pagbaba ng cognitive. The Bible emphasizes the importance of community and connection. We are created for relationship, both with God and with others. Genesis two eighteen says, Then the Lord God said, It is not good that the man should be alone. I will make him a helper fit for him. This verse shows that God recognized the need for companionship and created Eve to be Adam's helper. Hebrews ten twenty-four twenty-five says, And let us consider how to stir up one another to love and good works, not neglecting to meet together as is the habit of some, but encouraging one another, and all the more as you see the day drawing near. This verse encourages us to meet together regularly for encouragement and mutual support. The early church was characterized by strong community and a commitment to caring for one another. Acts two forty-two to forty-seven. Paano natin matutulungan ang emosyonal at espiritual na pangangailangan ng mga nakaramdam ng pag-iisa? Action number one, makipag-ugnayan sa iba. Magsikap na kumonekta sa mga kaibigan, miyembro ng pamilya o kapitbahay. Ang isang simpleng tawag sa telepono, text message o pagbisita ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba.
Action number two, makilahok sa iyong komunidad. Sumali sa mga simbahan, volunteer organization o social group. Maghanap ng mga aktibidad na iyong tinatamasa at nagbibigay daan sa iyo upang kumonekta sa iba. Action number three, maging isang mabuting tagapakinig. Kapag binabahagi ng isang tao ang kanilang mga damdamin, makinig ang, ng may empatiya at habag ng walang paghuhusga. Action number four, magsanay ng pag-aalaga sa sarili. Alagaan ang iyong physical, emotional at spiritual na kailangan or pangangailangan at kagalingan. Makisali sa mga aktibidad na nagdudulot sa iyo ng kagalakan at tumutulong sa iyo ng mga or na magpahinga. Action number five, humingi ng profesional na tulong. Kung nahihirapan ka sa talamak na kalungkutan o depresyon, isaalang-alang ang paghingi ng pagpapayo o therapy. Loneliness and social isolation are serious challenges, but they are not insurmountable. As Christians, we are called to be a community of love and support, reaching out to those who feel alone and offering them hope and connection. What do you think? How can we better combat loneliness? Share your thoughts in the comments below and let us know what other topics you want us to explore on Truthfully Yours. Thanks for watching. God bless you.